Hello mga ka-Kingpins, and for today's video, samahan niyo ulit kami sa aming ganap.
Umuwi
Uwi nga si Papa dito sa bahay galing bukid at ayan nga si Kanil ay ang saya-saya na naman.
Lolo's
Boy nga kasi tong batang to.
Ayan
Ayan nga si Michael, ihahatid nga ang mga bata papunta ngang gym.
Start
Na nga ngayong araw ang summer training ng mga bata.
four
Times a week nga ang training nila ngayong bakasyon.
Sabi
Sabi nga namin ni Mister mas maganda yon at para hindi nga sila cellphone ng cellphone.
Ayan
Ayan nga si Michael nagpe-prepare na nga ng mga dadalhing stock sa food cart.
Bali
Dalawang food cart lang nga ngayon ang magtitinda.
Da
Dumiretso na nga ako sa tindahan ni Mama para kumuha nga ng pang-almusal namin na ulam.
Sakto
Ito nga pagbukas ko ng ref ni Mama, eh ito nga mayroon nga siyang daing. Kaya ito na lang nga ang aming uulamin.
Namimiss
Miss ko na din nga ang kumain ng daing at sabayan nga ng suka na may kamatis at sibuyas.
na
Naakit nga ako dyan sa mga soft drinks at ang dami nga.
na
Napasabi na lang ako sa sarili ko na kalma self. Nagtitipid tayo. At sakto nga paglingon ko nga sa likod ko ay nakita ko nga ang perfect partner sa daing.
Kumuha
Kumuha nga ako niya ng dalawang pack ng Lucky Me. Sabi ko nga dyan sa kapatid ko na nagbabantay sa tindahan ay ilista niya na lang nga. Sabi ko nga sa kanya huwag niya talagang kalimutan at baka nga malugi sila.
sa
Alam nga naman natin na kapag ganitong mga sari-sari store ay konti lang naman nga yung tubo nila dito.
alam sinabi
Sabi nga sa akin dyan ni Mister na negative nga kami for the month of May.
kaya
Kaya ayan nga yung itsura namin ay problemado nga na naman.
sabi
Sabi nga namin na sana nga ay ugahan nga sana ang pasukan para nga makabawi kami.
seven
seventy percent nga ng kinikita namin ay nanggagaling nga sa mga estudyante.
kaya
Kaya naman kapag walang pasok ay mababa talaga ang benta namin sa food cart.
at
Dahil nga ngayong araw isang food cart lang naman nga ang magtitinda kaya hindi nga namin pinapasok muna si Bibi.
si Mister
Sir na nga lang dito ang nagluto ng mga dadalhin ng food cart dahil nga konti lang naman ang lulutuin at isa lang nga na food cart ang magtitinda.
A
After nga kumain namin ng pangumagahan, ito nga kumain nga kami ng mangga. Iwan ko nga ba dito sa pamangkin ko at nagdikit ng dikit nga sa akin.
Tinatawag
Tawag nga yan siya dyan ni mama niya at ayaw ngang makinig.
Ed
Ito nga at sarap na sarap ngang kumain ng mangga.
Et
Ito nga i-flex ko nga sa inyo ang dala ni Papa na saging, niyog, kamote at gabi.
Tamang
Tama nga at maliligo nga kami sa dagat at maglalaga nga ako niyang saging.
masarap
Sarap nga yung parisa ng boneless bagoong na may kalamansi.
magluluto
Luluto naman nga ako dito ng chili oil. Medyo mabilis nga maubos ang ating chili oil at paisa-isang kilo nga lang ako bumili at hindi nga mabenta ngayon ang food cart.
medyo art
Idagdag pa ngayon na mahal nga ang kilo ng sili.
pero
Kahit pa nga ngayon matumal nga ang bentahan, hindi pa rin nga tayo susuko.
ganito
Ito talaga sa negosyo, up and down, pero lalaban pa rin nga tayo para sa pamilya.
gabi
Talaga ako mga kakingpins nagluluto ng chili oil para nga iwas disgrasya.
mal
Lilikot pa naman ang mga bata kaya sinisigurado ko talaga na bago ako magluto ay tulog na nga sila. Gabi na nga at may nareceive pa nga akong order sa reseller ko ng twelve box na pugo.
ga ang
Sabi nga ay maaga pa daw niya kukunin bukas.
kaya
Ito nga inaayos na nga ni Mister para nga bukas ay ibibigay na lang nga.
isa
Nga ito sa kinagandahan ng pagiging online seller at kahit nga gabi ay makakabenta ka.
Lord
Maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings at syempre sa inyo na rin mga kakingpins. Bukas naman ulit.